Um, so ito mga Dabarkads, pag-usapan po natin ha. Ah, kasi nung January one, New Year, so busy yung mga tao kasama yung mga pamilya. So bumaba po lahat yung pong mga ratings ng ah, mga noontime show. Eh, pero ah, ito po ay ah, ginawa pa rin, ginamit pa rin ng mga pro-tape pages para po asarin at para i-down yung pong Eat Bulaga ng T V J. Okay? Ah, kasi po ang sinasabi nila, lahat bumaba pero sino ang biggest loser? So tinawag nila na biggest loser yung pong ah, ah, show ng T V J dahil po ah, from three point eight down naging two point seven. O, habang yung sa kanila sa tape two point seven naging two point four. Konti lang nga daw yung binaba. Okay? Pero sa akin isang araw lang yan at mahirap talagang aasahan yung mga ratings lalo na pag sa mga holidays kasi busy lahat ng mga tao, syempre, ah, mga reunion, mga magkakasama yung pamilya. O, so ito na nga, eh, lumabas na po yung pong uh, NUTAM ratings para sa susunod na araw. Okay, para po sa January two, Tuesday. At itong Tuesday, tandaan nyo, yan yung episode na kasama ako. O, yun, basta kasama ako sa <laughs> Eat Bulaga. Pagkasama, tumataas yung ratings. Pag nakikita ko sa camera, nakikita ko sa T V. De, joke lang yun guys. Nagpapatawa lang ako. Siyempre, ano, ano ko lang yun. Ah, ah, kumbaga, hirit ko lang yun dito sa channel natin na pagkasama tayo dun sa show, tumataas yung ratings, sumisipa. Pero anyway, kumbaga nag-back to normal na nung January two Tuesday at ah, sumipa na uli yung pong ah, sa Eat Bulaga sa T V five at ah, nag- nakakuha na ng four point four percent para po maging ah, number one show ulit sa, eh, naging maging number one show sa noontime ng mas malaking agwat. Okay, mas malaki po yung lamang. Yung sumunod kasi, yung It's, ah, It's Showtime ay ah, three point zero percent lang ang nakuha. Oh, tapos yung sa tape na, na ah, sinasabi ng mga vloggers ay ah, dumidikit. O, lumayo po ulit yung pong ratings. At sila yung pangatlo ulit with two point seven percent. Okay? So sa akin guys ha, like I said, uh, kesa masyadong obsessed itong mga pages na kinukumpara yung pong show sa tape at doon sa Eat Bulaga sa T V five. Sa akin, mas maging concerned po sila sa It's Showtime. Kasi yan talaga ang narana, ang feeling ko talaga ay uh, baka umabot sa punto na yung pong uh, G M A ay uh, mas piliin yung pong It's Showtime kaysa po dun sa show ng tape. So, syempre, nasa tape yan, meron silang isang taon, the whole of twenty twenty-four, Para po uh, pagandahin yung show nila, uh, kumbinsihin yung G M A na sila yung better, yung best, yung best show para dyan sa noontime. Siyempre ano yan eh, uh, G M A yan. Yung G M A, number one station yan sa Pilipinas. Hindi dapat natatalo yung kanilang mga shows pagdating sa ratings. Kaya nga sa teleserye, papalit-palit sila, paiba-iba sila ng nilalaban doon sa mga teleserye ng uh, nagawa ng A B S C B N sa T V five, di ba? Kasi eh, hindi pwede na may show yung kalaban na mas mataas sa atin kasi number one tayo eh. Tayo may pinakamalaking signal sa buong bansa. O eh, ganun din sa noontime. Dito wala silang magagawa kasi nakakontrata sila up to end of twenty twenty-four eh. Nakakontrata sila na ito talaga yung ito talaga yung uh, block time, 'di ba? At that time na pinirmahan nila yung kontrata na yan, oh, nasa Eat Bulaga pa, nasa Eat Bulaga ng tape pa ang uh, T V J, 'di ba? Nung pinirmahan nila yan, eh ngayon po, 'di ba? So, uh, like I said, pinaka the best talaga for me is uh, for tape to move forward using a different name, start a new identity. Tapos yung mga guests na hindi dati nag-guest, o mas makakapunta na, baka, baka mas maimbita na nila sila Alden Richards, sila Michael V, sila, sila Marian, mga top names ng G M A na umiiwas dahil magkapangalan sila nung show doon <laughs> sa T V five. Diba? So sa akin yun pa rin ang best way to move forward. At the same time, uh, huhupa na yung ano, yung yung negative sentiment mula sa karamihan ng mga tao, 'di ba? May survey na na lumabas diyan, seventy percent, seven out of ten ang masaya doon sa pagkapanalo ng T V J. Tapos uh, two out of ten undecided. So sana yun ang maging direksyon nila for twenty twenty-four. Pero mukhang matigas sila at uh, mas lalo pa silang umaatake sa mga pro-T V J na vloggers at sa mga host ng T V J, yung kay Karen, di ba? May ginawa pa sila. Ayoko na lang patulan kasi ano eh, kasi masyado, uh, mga fake news, hindi na dapat binibigyan ng atensyon yan. Pero ito na nga, yung mga, yung pagdating sa ratings, mukhang magandang ano to, magandang uh, simula ito at hopefully magtuloy-tuloy buong taon. Yun, napahiya na naman yung mga humihirit sa ratings ng T V J. Kaya kita nyo naman, uh, pangalawang araw pa lang, eh, uh, kumbaga lumayo na yung ano, lumayo na yung agwat. And hopefully mas mas lumakas pa habang mas maraming mga pakulo ngayong taon. At syempre, basta nga nandun ako sa show, nandun ako sa episode, sumisipa yung ratings, tumataas yung ratings. Yun yun eh. Hindi, joke lang guys. So guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Mamaya po live tayo. Nood tayo ng uh, uh, Eat Bulaga mamaya. At bukas, balik sa R P N nine. So exciting yan guys. Okay? Bye-bye.